Goal mo rin ba ang magkaroon ng sariling tahanan? Ayon sa pag-aaral ng P I D S, marami pa rin ang nangangarap magkaroon ng disenteng tirahan. Ngunit maraming Pilipino ang nahaharap sa housing affordability crisis dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng pabahay kaysa sa kita ng mga tao. Ang mga pabahay naman mula sa pamahalaan ay kadalasang nasa malalayang lugar sa labas ng Metro Manila na nagdudulot ng hirap sa mga pamilya dahil napapalayo sila sa kanilang hanap buhay at komunidad. House when? House how? Kung ang tradisyonal na thirty percent income standard ay hindi abot ng pamilyang mababa ang kita para makabili ng sariling bahay, maaari nating gawing resolusyon ang pagtulak para sa mga solusyong pabahay, kagaya ng mas maiging pagkontrol sa pagtaas ng presyo ng lupa, pagpapataw ng idle land tax para magamit ang mga bakanteng lupa, at pagbuo ng makatao at mas abot kayang opsyon tulad ng community land trusts at social rental housing. Tahanan ng lakas ng bawat pamilyang Pilipino. Dito tayo nagpapahinga at humuhugot ng inspirasyon. Paano uunlad ang bansa kung ang mismong pundasyon ng lipunan nito ay walang maayos na tahanan?